Paikot, tinitingnan ko maraming tao.
Lahat yung ganyan, no? Saan nga yun? Ayun o, malaki.
Oh. Oh, ito na oh. Oh, translasyon 2024 oh. Ayan. Kaway-kaway ka na. <laughs> So guys, nandito nga pala tayo sa Luneta Park. At napalabas ng ang oras ay 11:40 at mamaya-maya ay lalabas na ang itim na Nazareno. So guys, kasama nga pala natin si Tag Life. Tag Life! Shout out ka muna, Tag Life! Ay, si Tag Life at saka si Calibre Botal. Nagbibideo. <laughs> Ayan. Eh, si Sintido. <laughs> Sintido! <laughs> So guys, nandito nga pala tayo at patuloy tayong pinanonood ang mga deboto. Ayan sila, napakarami nila. At meron din mga kapulisan. Mukhang hinahanap nila si Tanggol. Si Tanggol kasi ay patuloy na nakalaya. Hinagahanap ng mga pulis. Mamaya di na tayo makakadaan yan dyan. Uupuan na nila yan. Ba't dito kasi kayo nasa loob kayo? Mamaya dito dadaan yung ano eh.
Oo nga, aalis kaagad tayo dito pag
Dito dadaan yan eh.
Oo nga, alam ko.
Talagang sinasalubong mo eh, no? <laughs> Ayan, marami pa nga pong patuloy pa rin ang pagdagdag ng mga tao dito sa Quirino Grandstand. So guys, nandito sila. Ayan, nakikita nyo naman po. Ito nga pala ang translasyon ng 2024 sa itim na Nazareno. Ito nga pala si Ligaya de la Cruz. Ayan, ayan. Isa siyang depoto. Nay, ano ba masasabi nyo sa ngayon translasyon 2024? Ano ba masasabi nyo?
Wala kang ano. Masasabi, wala pa rin pagbabago. Ganun pa rin.
Patuloy pa rin ba ang pag-usad ng translasyon dito? Sa tingin nyo, makakalabas ba ang itim na Nazareno?
Oo.
At hindi magkakaroon ng aberya? Dire-diretso ang pag-usad?
Pag
Ayan si Junior Saging ng Caloocan. <laughs> Si Boy Sapanta, ayan, si Boy. Boy Flora. <laughs> Ito si Benjamin ng Caloocan. <laughs> Yung sako, 20, oh. Del, panapin, oh, sako, 20 lang, lagay mo na dyan, oh. Ayan, patuloy pa rin na nagbebenta ng sako. Del, yung space dyan, kunin mo na, gagi. Basuraan dito, di tayo makakaupo dyan, oh. Ayan, space yan, gao, basuraan dito. So ngayon, patuloy pa rin ang pagresponde. Ayan, panapin. Panapin, nasa pen.
Ayun oh.
Doon meron din, oh.
Ayun na lang yung puti para malinis oh. Para makaunat ka. Maunat ang mga makukunat. <laughs> Ayan, ayan. Patuloy pa rin ang magtitinda. So, konting interview lang ho. Kuya, ano ba masasabi nyo sa Translasyon 2024? Okay, patuloy tayo. Ayan, nakikita nyo po.
Latag kayo, latag.